Magandang araw mga kabubog, ano. Nais ko lamang ibahagi sa inyo sa pagkakataong ito ang pwedeng pagdaanan ninyo na mga tunay na negosyante, ano, natin, na mga tunay na negosyante, ano. At sa vlog na ito ay ilalahad natin ang mga naging solusyon natin, ano, naging achievement natin. Ano ba ang pwedeng pagdaanan ng isang tunay na negosyante, mga kabubog? No, personal man o sa negosyo. Ano? Nito nga mga kabubog, ng mga nakaraan ay sunod-sunod nga ang ating mga pinagdaan ng mga dagok, ano, mga humihila sa atin pababa, ano. Mga kabubog, unang-una na dyan ay personal, ano. Alam nyo naman na ang aking misis ay na mild stroke, ano, at kinailangan natin ipa CT scan at talaga namang katakot-takot na gamot ang ating inubos dyan, ano. At idagdag pa dyan yung iba nating kuan, mga kaanak na nagkasakit din at humihingi rin ng kuan, ng tulong, ano. Meron pa nga tayong mga kaanak na pumanaw na, ano. At idagdag pa natin dyan mga kabubog yung sunod-sunod na panluloko sa atin ng mga inaakala nating mga tapat na kasama, eh lolokohin lang pala tayo, ano. Mga matagal na natin kasama pero hindi natin alam ay niloloko lang pala tayo, ano, at may masama palang hangarin. At nito ngang mga nakaraan lang mga kabubog ay yung sunod-sunod ang pagkakahuli natin, ano, sa expressway man at sa highway, ano, sunod-sunod. At dahil nga ang ating lisensya ay 2 taon na natin hindi natutubos at dati pang nahuli tayo na unregistered yung ating vehicle, ano, kaya 2 taon natin hindi natubos sapagkat talagang napakalaki, ano, mga kabubog, napakasakit sa bulsa, hindi natin natubos. Tapos idagdag pa natin dyan yung notice sa ating kuan, sa ating permit, ano. At noon yung January ay dapat tayo ay magre-renew, ay hindi nakapag-renew dahil yung ating tagalakad ay yung ating pera na ibinigay ay nagamit daw at nagkasakit daw di umano. Sa makatuwid ay hindi na i-renew noong January ang ating permit, ano. At nito ngang huli ay pinadalhan na tayo ng final notice at talagang tayo ay ididemanda na at ipapasara na yung ating junk shops kapag ka hindi pa tayo nakatugon, ano. At idagdag pa natin dyan Yung iba pang mga kuan, mga problema natin, ano, tulad ng sabay-sabay na paniningil ng ating mga lugar na inuupahan, ano, at yung sunod-sunod na pagpapagawa natin ng ating mga sasakyan na nasira, ano. At talagang napakarami sa makatuwid mga kabubog ay talagang sapin-sapin ang ating pinagdaanan, ano. Subalit mga kabubog, palibasa nga tayo ay nananalig sa itaas na hindi niya tayo pababayaan, ay sabi nga'y walang problema na ibibigay sa atin na hindi natin kayang solusyonan, ano. Kaya naman hindi tayo nagsasawa na dumalangin sa kanya. At sabi nga kapag ka may problema ay may solusyon, ano. Awa ng Diyos mga kabubog ay nai-renew na natin ang ating kuan, nai-renew na natin ang ating permit, ano. Nabayaran na natin yung penalty at halos umabot ng kulang-kulang 30 mil, ano, ang ating naubos diyan sa mga penalty na yan at saka yung may porsyento na monthly pa, ano. At yung aking mga misis ay awa ng Diyos ay nakakainom naman ng gamot, ano, naibili naman natin ng mga gamot. Kahit papano yung mga kaanak natin na humingi ng tulong ay natulungan din natin mga kabubog kahit papano. Hindi man lahat ay nakatulong tayo kahit papano, ano. At meron pa nga tayong natulungan na hindi naman natin kaano-ano, at kahit isang pasalamat man lang ay wala tayong natanggap ay okay lang din mga kabubog, ano. At yun nga, nakuha ko na rin yung aking kuan, ano, CNC sa DENR, ano. At natubos ko na rin yung aking lisensya mga kabubog, awa ng Diyos. Natubos ko na rin. So sabi nga, walang problema na hindi natin masusolusyonan. Ito ang pwedeng pagdaanan ng isang tunay na negosyante mga kabubog, ano. Mga kabubog, wala naman akong sinisisi sa pangyayaring ito sapagkat wala namang may kasalanan dito kundi ako lang, ano. Wala namang may gawa nito kundi ako lang. Ako lang ang may kasalanan nito sapagkat ako'y naniniwala mga kabubog na kapag ka ako ay nagtagumpay ay ako lang din ang may kasalanan, ano. Yung mga taong gumawa sa akin ng mga paghatak pababa ay pinatawad ko na ho yun. At salamat na lamang at ngayon pa lamang habang maaga ay nakilala ko na sila, ano, mga kabubog. Ang aking mga followers, supporters ay siyang nagbibigay ng lakas ng loob sa akin. Yung mga naniniwala sa akin, mga nagtatanong, mga nagpapatulong, yun ang nagbibigay ng lakas ng loob sa akin, ano.
At higit sa lahat ang ating dakilang lumikha. So maraming salamat sa inyong matyagang pagsubaybay lagi sa aking mga vlog, pag-like nyo, pag-share nyo, panunood nyo. Maraming maraming salamat. At tuloy-tuloy lang po tayo, huwag po tayong titigil. Sa lahat ng mga negosyante at sa lahat ng lumalaban ng pareha sa buhay, sa lahat ng nagsusumikap, maraming salamat sa inyo. Tuloy-tuloy lang po tayo.